Sa hari ng mga pinklawan, kaway-kaway yung mga pinklawan dyan. Taas ang kamay ng mga nanunood dito na pinklawan. Oh, eto. Eto na yung inyong idol. <laughs>
Dinepensahan ni Kiko Aquino Dee ang pag-thumbs down sa loob ng Senado sa gitna ng pag-archive sa impeachment case ni V P Sara. Giit niya dahil wala namang nasaktan, wala din siyang kasalanan. Narito ang agenda report ni Hannah T.
And again, I, I remember distinctly po na um, nagtanong
No harm, no foul. Yan ang
Ano yung sabi niya? Dahil wala naman siyang nasaktan, wala siyang kasalanan. Ay, tama ba yun? Pagka kayo walang nasaktan, wala nang kasalanan. So kahit na kung ano-anong kagaguhan ng gawin nyo, okay lang? Pambihira, oh. U P graduate to, ha? Ah, tingnan ninyo. Ah, parang abnoy. <laughs> Hoy. <laughs>
sagot ng isang Aquino sa naging puna ng presidential sister na si Senator Imee Marcos. Nagsagawa kasi ng silent thumbs down protest.
Parang tanga lang, oh. Yan ang taga-U P. U P graduate. Parang abnoy. <laughs> Ah, hindi ko sinasabi yung mga taga-U P, mga ano yan, ha? Mga abnoy yan, ha? Yung tatay ko, ah, dyan nag-abogasya, dyan graduate. O, dyan nag, ano, ah, naging abogado. O, kaya ang alam ko sa mga taga-U P, matatalino. Pambihira. U P graduate ka. Medyo be creative naman. Sa tingin mo, pagka nagganyan ka sa Senado, may effect? Sa tingin mo, ihihinto ni Imee yung salita niya dahil may nakaganyang Aquino? <laughs> Sige, sige nga. Eh, matanong ko kayo, sino ang nagmukhang tanga? Si Imee o ito? Sino ang nag, naging mukhang abno? Ito o si Imee? Sino mukhang walang pinag-aralan? Si Imee o ito? Hindi ko po pinagtatanggol si Imee, ha? Hindi po tayo kasama doon sa mga Imee-natics. Binabanatan din natin si Imee. Pero ito, nag-i-speech si Imee na ganyan-ganyan. Sino na impluwensyahan mo niyan? Ginawa mo lang parang tanga sarili mo, parang, parang kang abnoy. Hindi ko rin po sinisiraan yung may mga diferensya sa utak, ha, sa pag-iisip. Ang ibig ko lang sa, sabihin dito, parang kang abnormal. College graduate ka, U P ka pa man din. Tapos ganyan ka mag-aasta. O, isipin mo, Senate hearing yan. Formal yan eh. Dapat nga hindi ganyan ang suot mo. O, sino ba dito? Ulitin ko, sino dito ang sabay habang kumakain, tumatae? Meron bang ganun? Ganito yung ginagawa niyan. Lahat ng bagay sa mundo, nilalagay sa lugar. Ito wala, oh.
Si Kiko Aquino Dee at iba pang progressive
Hmm. Tingnan mo. Nagganyan-ganyan, sinundan siya. Oh. Tingin naman ng tingin. Di ba? Kikita mo wala yung confidence eh. O, nag-aantay na darating yung ano.
individuals sa kasagsagan
O, sumunod pa yung nakabag. Ah. Ayaw pa mag-thumbs down.
ng explanation of votes ng mga
Nung dumating, saka siya nag-thumbs down. Oh, optics, optics, <laughs> optics. For camera. Yan eh. Hindi alam nyo kung ano pinakita nyo dyan? Para kayong taga-bundok. Para kayong komunistang taga-bundok. Parang lang ha, wala tayong, di tayo nag-ano dito ha. Dapat pumunta kayo sa bundok. Kung galing na kayo doon, bumalik kayo doon bago kayo pumunta rito sa Maynila. <laughs> Pambira, oh.
senador tungkol sa pag-archive ng impeachment complaint laban kay V P Sara.
Huwag sanang umasta di, ah, ng ganon sa Senado. Hindi maganda, no?
Mm, dapat
Hindi, tama si Imee dito ha. Ulitin ko, hindi tayo Imee-natics. Malayo sa katotohanan yan. Pero may punto eh. Nilulugar ang bagay. Halimbawa, ako mismo, hindi ko nagustuhan yung desisyon. Tapos magagaganyan ako? E, at eto ha, just to be fair, ako, may mga bagay na nilalagay sa lugar. Meron nga ako naririnig, Coach Oli, punta tayo doon, mag-rally tayo sa tapat ng Supreme Court, mag, magsisigaw tayo dito, magaga... Hindi ko lang sila binabara, pero pasa ko sa mga ganun. Ang bagay kasi nilalagay sa sitwasyon. And use your brain. Hindi yung puro tapa, puro, puro sigaw. Use your brain. Pag ginawa ko ba ito, may maitutulong? Pag ginawa ko ba ito, may maiimpluwensyahan? Eh kung wala din, di ba? Anong point? Hmm. Baka nakalimutan mo. Aquino, two thousand twenty-five na ito. Hindi na po nineteen eighty-six to. Hello? Wala ka sa EDSA Shrine. Wala kayo sa bundok. Nakalipas na yung panahon na gano'n. This is in- internet, ano na. Ako, pambihira.
Respeto. Lalo sa plena session.
So kahit papano, di ba?
Kung uh, pasok po sa mga pinagbabawal sa Senado yung pag-thumbs down, edi sige, pagpasensyahan niyo na po ako for
Nakita mo, mayabang pa. Eto na. Eh, di kung pasok po sa mga pinagbabawal sa Senado yung ginawa ko, eh sige po. Pagpasensyahan nyo na ako. Tingnan mo, mayabang. Para sinasabi niya, eh sige, kung bawal sa Senado yung ginawa ko, o di sige. Pagpasensyahan nyo ako. Mayabang. Pwede namang, nagkamali ako.
Improper. Bawal yun. Hindi ko dapat ginawa. Pasensya na po. Ba? Pwede, pwede ka naman may dignidad pero nagsosorry eh. Yung, pasensya na po. Hindi yun. Eh sige. Kung pasok po sa pinagbabawal <laughs> sa Senado, yung ginawa ko, edi sige. Pasensya na po. Parang napilitan. Sige na. Gusto nyo ako mag-sorry, eh di sige na. Oh, sorry na. Pero Aquino ko. Ha? <laughs> Aquino ko. Mm. Lola ko. Presidente. Lolo ko, hero. Di umano, according to them. Tiyuhin ko, naging presidente rin. Sorry. Sorry na, sige na. Pero Aquino ko. Hmm. Hindi, ganun ang dating nun eh. Ito ah, yung magsosorry, magsorry na lang. Kasi kung hahaluan mo ng yabang, hindi accepted yung mga ganong apologies.
Time ko po doon. Not going to go back <laughs> anytime soon, pero first time ko po doon.
Si
Pambihira naman. Kaya daw niya nagawa, first time niya ron. Alam mo, naka-attend na rin tayo ng mga hearing-hearing na ganyan. Yung atmosphere pa lang, hindi mo kailangan matagal ka na nagpupunta ron para malaman mo na bawal yung ginawa. Atmosphere pa lang, nakikita mo na kung formal eh. Nakikita mo lang na hindi ka nga makakapasok doon kung hindi ka invited ng kung sinong senador or kung sinong Poncio Pilato. Kaya nga ito sinasabi ko dito eh. Kaninong bisita to? Dapat ganunin din. Pitikin din. Teka muna, huwag kayong mag-i-invite ng mga sanggano rito. Ha? Ang pinag-uusapan natin dito about sa Pilipinas. Gusto nyo mag-rally, merong liwasang Bonifacio, pwede naman dun eh. May mga Freedom Park tayo, pwede dun. Gusto nyo, dun na kayo matulog. Pwede ba yan pag may hearing, pupunta ako doon basta? Bakit? Gusto ko manood eh. Hindi. Dapat nakalista yung pangalan mo. At paano ka malilista ron? Dapat may in- invited ka nung kung sino. Ang tanong, sino nag-invite dito? Sino nag-iimbita sa mga paganyan-ganyan? Yan ang dapat eh. Sino nag-iimbita sa mga magugulo? Huwag yung gaw... Alam nyo kung bakit alam ko to? Kasi nakahanap ako ng intel eh. Check, i- i-rewind ninyo. Even week before magkaroon ng hearing na yan, blinag ko na. Susugurin ng mga ganyan yung Senado.
Oh, blinag ko. Oh. Ibig sabihin, may nagpapasok. Ibig sabihin na intercept yung kanilang plano. And definitely, this kind of people cannot go inside without someone. Nakakahiya kung sino man ang nag-imbita rito. Inutusan nyo man sila o hindi, may plano kayo na sugurin yung Senado. Huwag po ganun. Kung senador ka man, senador ka, wala ka sa bundok, hindi ka N P A. Kung sino ka mang public officer, public officer ka. Wala ka sa bundok. Ilagay nyo sa ayos yung mga rallyista nyo. Eh, kahit ako, halimbawa ako senador, hindi ako mag... You, you, you will not expect me. May lugar kung kailan ka sisigaw, kung kailan ka mananahimik, kung kailan ka kakain, kung kailan ka tatae. Huwag niyong pagsabay-sabayin.
Kiko ay apo ni na former President Cory at late Senator Ninoy Aquino.
Nakakahiya. Nakakahiya. Kung buhay pa kaya itong mga ito.
Kasalukuyan din siyang co-convener ng progresibong grupo na Tindig
Hmm. Di ba? Ang dami pa niya. <laughs> Koko, ano, ang dami pa niyang title, no? Akalain mo leader ka pa niyan.
Pilipinas.
Pero I think as far as I'm concerned, um, ako po naihayag namin yung nais naming ihayag. Ginalang naman yung karapatan namin ng um, ng of, uh, ng Senate Sergeant at Arms, and nagpapasalamat po tayo na naging cordial din po sila. So ako parang no harm, no foul, and yun, I'm I'm glad I'm, I'm glad things came, um, panned out the way they did.
O, kita mo? Di ba? Mayabang. As far as I'm concerned, nagawa niya yung dapat niyang gawin. Yun na. Yun na yung climax ng buhay mo. Ganon. U P graduate. U P graduate. U P graduate. Ulitin ko, hindi ko inaano ang U P, ha? Ang taas po ng respeto ko sa taga-U P. Kaya, I expect much sa ganitong klaseng tao. Aquino ka na, U P graduate ka pa, kung umasta ka para kang abnoy. Ah, di ba? Sa bagay, ang taas din ng respeto ko sa abogado eh. Look at Cayetano. Look at Marcoleta. Di ba? That's the lawyers na nakilala ko. Na nakalakihan ko. And look at the lawyers now. Gadon.
Ah, sino to? Si Auntie Claire. Ah, isipin nyo, eh, mga abogado ngayon. Ah, sino pa tong na-issue sa driver? Hindi, na-issue lang, ha? Hindi ko pinagbibintangan, ha. De Lima. Pabira. Ay, nako. Oh, matatalino sila, ano ha? Attorney Guanzon, ha? Oh, ha? Antayin nyo, baka ma-interview natin yung... Kalma, kalma lang. Kalma, kalma, kalma. Ha? <laughs> Ah, dilawan daw yan. Dilawan daw. Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin, ha? Mm-hmm. Mm. Pero parang sinasabi niya dito, wala naman nasaktan eh. So, okay lang. Ha? Hindi naman daw din sila sinaktan. Nagawa niya yung dapat niyang gawin. Okay lang. O, yan ang nagsosorry. Mayabang pa.
panned out the way they did.
Dinipensahan din siya ni former Representative
Pakinggan niyo to kung paano siya dinipensahan na. Oh.
Erin Tañada the third at anya sa kasaysayan ng Kongreso bago pa man ang martial law noong seventies at eighties, there has always been freedom of expression in the gallery.
Yon. Ang punto niya, eh dati pa naman, may freedom of expression sa gallery ng Senado bago pa mag-martial law. So, ibig sabihin, yung huling ganong klaseng galawan, nineteen seventy-two pa. Huwag mong sabihin na ganon ang tama. Ibig sabihin, nineteen seventy-two pa yon. Hello! two thousand twenty-five na. eighty-two, ninety-two, one thousand. Pambihira. fifty plus years na. Oo nga, no? fifty, oo, pambihira na yan. fifty years na. Lagpas. Na hindi ginagawa. Tapos ipag ginawa ngayon, tapos saka mo ipagtatanggol. Dating ginagawa yun bago pa mag-martial law eh. Pambihira naman. Ito, klase ng mga utak ng mga to.
I think they know naman that they have to leave. They just want to to uh, express their disa- dissatisfaction with what was happening.
Alam mo, hindi excuse yun eh. The end will not justify the means. Kami, may dissatisfaction. Ako sa Marcos government. Pero hindi ako lalabas doon sa, halimbawa, ayaw ko yung ginagawa ni Tambaluslos, ni Bonjing. Hindi ako pupunta ron. Ah, magagaganyan.
You are a U P graduate, you are an Aquino, isa ka pa, Tañada, you are an acting president of the Liberal Party of the Philippines. Be creative. You can do better than that.
Happening.
Nang mangyari ang historic Senate session, hinarang sina Kiko ng security bago pa man makalabas ng Senate gate dahil pinahihingi raw ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang kanilang mga pangalan.
Parang tanga lang.
Kalaunan, pinalabas din sila sa premises at ani Kiko, nakapag-usap sila ni Senator Bam Aquino matapos ang naging protesta. Hindi naman daw nagalit ang senador. Matapos ang naging protesta, umani ng atensyon si Kiko online. Kilalang aktibista si Kiko, lalo na sa pag-preserve ng historical narratives ng bansa pagdating sa democratic struggle.
Kilalang uh, aktivista pagdating sa historical, et cetera, et cetera. Yan lang nagawa mo.
Sabi ng ilang netizens, humanda na raw si Representative Sandro Marcos dahil mukhang may katapat siyang bagong Aquino na sasabak sa politika.
<laughs> Balikan natin yung balikan natin. Masaya ito, masaya. Oh, Marcos, humanda ka na daw. Ah, Sandro. Oh, ano ang pangalan tawag nito? Si basta si Sandro, mm, yung anak ni Bongbong. Oh, humanda ka na daw kasi mukhang meron ka ng katapat. <laughs> Kumalat ang bobo sa Pilipinas. <laughs> Hindi nyo nga alam, kinakain nyo na suka nyo pare-parehas. <laughs> Humanda ka na, Sandro. May katapat ka na. May Aquino. Buhay na ang papatay sa karir ng Marcos. <laughs> Nako. Ito, ito ang papatay sa karir ng Marcos. E patay na kayong parehas. Kaya nga nanggagalaiti kayo sa Duterte. Kaya nga kinakain nyo na yung sukan nyo eh. Isipin mo si Bam. Oh. Eh, kampi-kampi na sila doon. Di ba? Lahat kayo nagtulong-tulong na para karnihin ng Duterte. Marcos, gustong karnihin ng Duterte. Aquino, gustong karnihin ng Duterte. Duterte. Tapos kayo pa magtatalo. Parang Battle of the Brainless. <laughs> Yung, ka, yung gagawin nyo niyan, parang Battle of the Brainless. Ha? Parang bra- Battle of the Kulelat. Oh. Eh, ano ngayon kung, kung papatayin na yung karir ng Marcos? Eh kahit naman mang, kahit ito maging standard bearer ng um, Pinklawan. Sana nga ikaw nang standard bearer ng Pinklawan. <laughs> Gusto mo pagsamahin niyo pa yung dalawang boto ninyo, hindi kayo aabot kay Sara. Promise ko. Kahit si Sara, siraan niyo mo mismo sarili niya, hindi ah, <laughs> hindi aabot yan si Sandro. Rookie. At saka yan si, si D. Aquino na yan. Hindi kay kahit kay Baste, wag na natin ilagay si Sara. Talagang wala kayong laban doon. Not in the same league. Eh, kahit si Baste, hindi mananalo tong dalawang to, <laughs> pambira. <laughs> Kaya nakikita nyo? Eh, eto yan ha. Ganyan po sila kadesperado. They are looking for some someone to lead them. Para na silang walang tuka. Nag-aanap na sila. Si, sino ba? Si Risa? Si, si, si Leni? Si, si De Lima? Si Trillanes? Si Torre? Sino na ba ilalaban <laughs> natin dito? Oh, no, doon naman sa Marcos, eh, sino na itatapat natin? Si Torre? Si Boying? O, pustahan tayo. E, kukunin pa niyan. O, pustahan. Si Tulfo. Oh. Eh, wala eh. Lahat kayo inodoro. Kikita nyo na kung gaano kadesperado tong mga to. Lupit, di ba? Ah.
Sa politika. Patriot din daw si Aquino, gaya ng kanilang family tree, at sa panahon ng selfish public officials, kailangan ng courageous man gaya niya.
<laughs> Kailangan daw ng courageous man. Gaya niya. Courageous na ganyan. <laughs> Baka pag kinulong ko to sa isang kwarto kasama si Jay Guevara, manginig ang tuhod nito. <laughs> Alam mo ang courageous? Ala, ala, tuturuan ko kayo ng courageous, ha? Ang totoong courageous is to say the right things when it is necessary and to say the wrong things when it is necessary. To do what is right, kahit na po kontra ang grupo mo, pamilya mo, o mga kaibigan mo. Yung kaya mong tindigan ng tama, kung tama, at kaya mong sabihin ng mali, kung mali. Yung kaya mong mag-apologize kung mali. Hindi po kahinaan ng pagkalalaki yun. Actually, that is courage.
Ang courage. Kung may anak kayo, please, huwag niyong ituro sa anak ninyo na ganito ang courage. Yung pupunta ka sa hearing tapos magaganyan ka, courage. I love Kiko Aquino D, a courageous young man. It is time for Filipinos to unite to hold these hoodlums in robes. <laughs> Yan na, yan ang tapang. Kaawakan kayo ng Diyos. Huwag niyo ituro sa anak ninyo ha, na ganyan ang tapang. Hindi ko ituturo sa anak ko yung ganyan ang tapang. Hmm. Ang tapang, kaya mong sabihin ang tama kung tama. At kaya mong sabihin ang mali kung mali.
Nagtapos siya ng Political Science sa U P Diliman
Yan ang sinasabi ko, nagtapos pa ng Polsci sa U P. Ba't di ka naglo? Kinapos? <laughs> Eh, sorry, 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 sorry. Sorry naman, sorry, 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 sorry. Hindi, hindi, hindi. Nagtapos ng U P sa, ano, na nagtapos sa U P ng Polsci.
at Master of Science in Pol Sci and Political Economy sa London School of Economics.
Dok, sa London pa, pambihira. Sa London ka pag graduate. Hindi ka man lang makipag maging creative. U P ka na, London graduate ka pa, U P graduate ka pa. Yun lang nagawa mo.
Pero may plano nga ba siyang sumabak sa politika? Sagot ni Kiko, it's a hard no. Tutol daw siya sa political dynasty.
There's an Aquino who's serving in a national position right now, and um, even though there's no law that defines what the dynasty is, ako, I believe in the spirit.
At dahil ilang
Teka muna, teka muna, teka muna. Natatawa ko rito, pambihira. Mm-hmm. <laughs> Ah, hindi raw siya tatakbo. Ako na. Nagpapakumbaba. I'm being courageous. Kasi alam ko baka yung mga manunood sa akin ay magalit. Baka yung mga kabanateros ko magalit sa ia-advise kong ito. Ako ay humihingi sa iyo ng pakiusap na sana ay tumakbo ka. Ikaw ang tataguyod sa Pinklawan. Tumakbo kang president o vice president sa two thousand twenty-eight. Kung hindi mo kaya, tumakbo kang senador. Pakiusap. Nakikiusap. Patawarin niyo ako ha, sa mga D D S dyan. Nakikiusap ako sa Aquino. Ha? Nakikiusap lang ako sa Aquino. Gusto ko po talagang tumakbo to presidente o vice president o senador nang hindi tayo <laughs> mawawala ng pagtatawanan. <laughs> Hindi, minus eh. Minus one slot.
Sige na, tumakbo ka na, Kiko. Parehas kayo ni Kiko, patawa kayo.
Ako, I believe in the spirit.
At dahil ilang Aquino na nga ang sumabak sa politika, he's drawing the line.
Ako po'y sobrang na-stress nung ang tiyuhin ko po ay naging presidente. Yung mga magulang ko po ay, or yung nanay ko po ay lalong na-stress nung lola ko po yung presidente. Ayoko po talagang dumaan sa, I, I think that's, uh, that's not something I would want to
Hindi, alam, wag mo, wag kang magaganyan. Kaya mo lang nasasabi ngayon yan kasi alam mo wala kang pag-asa. <chuckles> Kaya nakikiusap ako, tumakbo ka. Nang malaman mo, malaman mo <chuckles> na hi-, ang influence hindi nakukuha sa paganyan-ganyan. Bobo. <laughs> Ay, bo, bo, kabobo, hindi siya bobo. Kabobohan yung ano.
visit upon myself.
He strongly warns against historical revisionism, lalo na sa pag-preserve ng accurate accounts ng EDSA People Power na pinangunahan ng kanyang lola na si Cory. Katunayan, isa si Kiko sa mga bumuo ng Ninoy and Cory Aquino Foundation hanggang sa modernization efforts nito. At ngayong nasa digital age na tayo, he's also known to combat disinformation online. Patunay na thoughtful bridge si Kiko ng nakaraan at kasalukuyan.
Taga ano daw siya? Ha? Taga, ah, ah, ng mis-, disinformation online? Sa online lang, hindi pwedeng sa hearing disinformation. Si Risa, fake news eh. Oh. Si Claire din, fake news. Sinabi niya na nasa Taiwan si ano, si V P Sara. Oh. Yung Maka Marcos, fake news. Yung Makapinklawan, fake news. Kaya mo bang sitahin yung mga yan? Puro fake news. Oh. Sinasabi nyo, tatlong libo, limang libo, ah, sampung libo, ang daming napatay ni, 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 ni Duterte. Pag hinangan kayo ng pangalan, wala kayong maibigay. Ah. Wala kayong maipakitang ebidensya. Sa dami ng napatay, wala kayong napakita. Pambihira sa mga to. O, eh sino ngayon ang fake news? D D S na naman. May parehas kayo ng Facebook eh. Ah, palibasa, hawak nyo yung ano eh. Sila, nag, sila pa nagde-decide kung sino ang fake news. Eh, sila nga nga fake news dyan. Naku.
Information online. Patunay na thoughtful bridge si Kiko ng nakaraan at kasalukuyan. Para sa Agenda,